Wala pang nare-relocate ulit. Dami pa. Ito yung ginagawa. Sak ang railings. Sarado. Dami pa dito sa kaliwa. Yun, nakalagay, bumalik ka na, Yorme. So, welcome back po ulit sa aming channel. Dito naman tayo mag-update sa Estero de Magdalena. Sa ano tayo ngayon? Recto Avenue. Doon ang papuntang Divisoria. Pasok tayo dito. Ito na ang Estero de Magdalena. Dalawa yung dito. Floodgates. Magkabila, meron floodgate, booster pump, tapos meron floodgate uli. Yan, ano lang, maliit lang yung ano nyo, yung pinakadaan. Ayan, booster pump. Yung pinakapangalan niya, Estero de Magdalena Linear Park. An adapt an Estero Project of Pasig River Coordinating Management, Rotary Club of San Marcelino, Manila. Nung ano lang, oh, nung 2022. Ayun, may ginagawang retarding basin. Ayun, hanggang, ano na pala, hanggang doon na. Dami na na-relocate dito. Natanggal ang mga bahay. Ayun. Mga ano rin, lagpas isang buwan ko rin hindi napuntahan to. Maitim ang kulay ng Estero de Magdalena. Ayun.
Ito mga ano pa lang, mga sheet piles. Wala pa siyang mga semento. Hindi pa naibabaw yung iba. Medyo nakaangat pa yung iba. Mga, ang daming ano, mga burak. Ano kaya to? Hindi ganun din. Mahaharangan lang nito mga burak yung ano, yung tubig. Paano kaya to? Ang dami pa mga burak sa ilalim nito. Barado rin to mga kabayan, no? Ayun dun, yung mga bahay pa. Sisimula lang yan sa ano, sa isa hanggang parami ng parami. Ayun, may kalsada doon. No? Mga ano na to, nasa third floor na yung iba. Ito. Itim, saka ang daming basura. Ito ay matagal na. Yan. Hindi pa siya talaga lalagyan ng ano, no, ng semento. Mga ano lang siya, mga sheet piles, steel beams. Ano lang siya, halos 1.5 meters lang ang pinaka daanan niya. Tapos meron pang yan, yung pinaka linear park. Ayun, pala oh. Namumulaklak na ano to. Hindi ko alam pangalan nito. Napakarami pang bahay doon, no? Ay, daan lang.
Mga ba mo naman, pag tinamaan ka matutubulag ka talaga.
Yan. Ito ang natanggal na yung mga bahay. Grabe, mga ano pa to. Mga daan-daang bahay pa to, mga kabayan. Lupit. Ayan, may ginagawa dito. Ang taas niya.
Ang sobrang lapit nila sa ano, no, sa estero. Ayun. Masyado malalapit sa ano, no, sa mga ano natin, mga waterways. Wala na yung mga halaman sa planting strip. Itim ng tubig. Naglagay ng ano dun, no, ng casing para sa ano yan, sa poste. Para mas matibay. Hindi meron ng semento. Pinakaibabaw lang ang may semento. Hindi pa nababawasan dito. Wala pa nare-relocate ulit. Dami pa. Bahay. Yung iba ang nagpapagawa, nagme-maintain ng mga creek ang MMDA. Maganda pa rin talaga yung ginawang linear park sa may Estero de Tripa de Gallina, may Pasay. Yun na yung standard. Pero dito talaga, ano pa, luma pa. Yun. Baka ano lang, makitid lang. Ano yung mga bahay. Oh. Ang dami pa rin talaga. Ay, ano, sarado. Nandito lang tayo. Yung mga nakapwesto ano doon, mga rebar cage, cage bars, mga sheet pile. May eskwelahan dito. General Gregorio del Pilar Elementary School. Ito yung lagi nagkakaroon ng mga vendors dati na hindi ka na makakadaan papunta ng hagdan ng footbridge.
Wala naman. Sira-sira na nga lang yung bangketa. Tingnan natin. Ito, okay. Ano, malapad. Daanan. Dito sa Abad Santos, merong parte na sobrang lapad ng daan. May mga ano nga lang, mga tae ng aso. Dito tayo pumunta sa Padre Algue Street. Sa kanan natin ng Chiang Kai-shek. Ang daming mga kalsada sa Maynila. Ito yung nakasarado kanina. Hindi tayo nakapunta. Yun na, meron na. Lagay na uli ng floodgates, saka booster pump. Hindi pa rin nagagawa yung linear park. May kalsada pa doon. So, tayo nang galing kanina. Sak ang railings. Sarado. Dami pa dito sa kaliwa. Yun, nakalagay, bumalik ka na, Yorme. Baka si Chi Atienza. Dami pang i-relocate. Ang dami mga bata. Ba, ako, may mga ano pa, bahay pa sa Gedli. Daming mga tao. Sa Maynila, no? Yun, may bagong lagay na floodgate. Booster pump. Ayun. Tingnan natin yung dulo nito. Tagal na rin ginagawa nito, mga kabayan, no? Ang mga natanggal na bahay dyan. Kung mga hahakutin pang ano, DPWH.
Ay, pati dito, yung mga ano rin, mga homeless din. Kahit saang kalsada yata sa Maynila, may mga barong-barong mga homeless. Ayan. Talaga pag nagkaroon ng family planning, ang laki ng kaasenso ng Pilipinas. Mga may tindahan sa ano, kalsada. Oh. Nakakapaglagay ng mga ano, ng mga tindahan sa mismong kalsada na. Sa pangkalsada. Karugtong lang to nung Estero de Magdalena. Ayun, tanggal na yung ano doon, no? May bahay doon dati. May nakapwesto palang excavator sa ano, sa may ibabaw ng Estero de Magdalena. Kasi ito, ang daming mga aalis yung mga bahay. Ayan. Oh. Laki nito, excavator. Lapit pa nga dito, mga ano to, mga bahay saka building. Kailangan i-relocate. Ano na to? Hospital na to. Ano kaya pangalan ng hospital o medical school? Ano medical school to? Metropolitan Medical Center. College of Arts, Science and Technology. Wala nang ano dyan. Parang, ayan, wala na kalsada. Ito yung may natanggal na mga bahay. Yun. Meron pang ano doon, kalsada. So, hindi ko pa napupuntahan yun mga kabayan. Baka ano na yun, hanggang doon lang.
Ayan, marami-rami nang natanggal na mga bahay. Pero wala pa yung pinaka linear park. Meron mga bahay pa doon. Yeah, thank you for watching po ulit. Medyo malayo naman sila sa Estero de Magdalena. Napakaraming mga burak pa doon sa ilalim. Mga basura. O kaya ito pag nilagyan na ng ano to. Baka lagyan ng ano dito, no, ng booster pump. Ano kaya ito? Barado yung daluyan ng tubig. Ganun din. Dapat alisin muna nila to.